Dito guys, kumukulo oh. Kulo pa nga oh. Kumukulo pa yan guys. Try natin silipin dito. Oh my goodness. Yan, tingnan mo. Di ko na halos makita oh. Dahil sa smoke and fog. Fog ba yan? Or ano? Tubig. Grabe oh. Ayan mga ka-gems, nandito tayo ngayon sa kuan, Bokod, dito sa Daclan. Ito po yung ano guys, uh, sulfur spring dito. Ayan, kumukulo pa oh. Pwede ka ata magluto dito ng ano guys. Pwede ka magluto dito ng ano mang kahit saging siguro pwede. Ayan. Yan ang mga bato dito guys, ano, made of sulfur. As you can see, naninilaw oh. So medyo ano.
Matagal na nalaga.
At saka maano dito, maamoy. Maamoy mo talaga dito yung
Pero depende, depende bro kung magbago ang isip ko dalawa ni Arian.
sulfur.
Nag-extend pa kami ni inisip ko Ilang araw?
Ayan.
Ng Lunes. Ng Lunes.
Yan guys, try natin lumapit doon ng konti. Doon. Hopefully di tayo sisitahin. Yan guys, ito yung ano, sulfur spring dito nga pwede ka magtampisaw ata. Kumukulo pa guys oh.
Yan naman may sticker ng sticker. Jadi pa rin kita.
Kumukulo talaga guys. Yan oh.
Pinatubig na talaga kasi
Ayan.
Grabe guys, kumukulo oh. Oh. Kahit ikaw siguro itampisaw dyan, maluluto ka. Ayan guys. Try natin lumapit dun. So bale ito yung mga, ito yung view deck nila guys. So mula dito sa taas, makikita mo talaga yung kumukulong tubig oh. Grabe. Kumukulo talaga oh. Yun oh. Yun guys, try na natin ano, try natin bumaba. Dandahan lang kayo guys ha. Yeah. Ayan, may butas guys oh. Kumukulong ano, kumukulong lupa. Nakakatakot. Bawal lang pumasok dito. So dito lang tayo dadaan. Basa na. Huwag ka ma... Dito guys, kumukulo oh. Oh. Ayan tayo guys. Katakot men. Yan guys, nandito na, nandito na tayo ngayon sa ano, danger zone. Ayan guys oh. Itong madadaanan natin, may mga kumukulo pa nga. Kumukulo pa yan guys. Try natin silipin dito. Oh my goodness. Yan, tingnan mo. Hindi ko na halos makita oh. Dahil sa smoke and fog. Fog ba yan? Or ano? Tubig. Grabe oh.